Magkaibigan lang kayo. Kasi sa kanila, mga pips, nagsta-start talaga sila, nagsisimula talaga sila sa magiging pagkakaibigan na magkakaibigan. Sup, mga peeps! Welcome back again to my channel. If you are just new to my channel, don't forget to hit the subscribe button. My name is Kate and you are watching HomolasTV.
Mga kapips, HomolasTV, subscribe ka na.
So for today's vlog, mga peeps, bali part 2 na tong video na to na gagawin ko kasi ginawan ko na to ng reels dati. Kung napanood nyo, basta scroll down nyo lang. <laughs> Andyan sa reels ko, ginawan ko na to ng part 1, mga peeps. Dito na tayo sa part 2. For today's vlog is mga dahilan kung bakit walang ligawan stage ang mga afam. So, check it out!
A few moments later.
So, ayun na nga, mga pips ha, magbibigay lang ako ng, ilan ba? Ng apat na bagay lang. Apat na mga dahilan, na posibleng dahilan kung bakit walang ligawan stage ang mga afam. So, let's proceed na sa number 1. So, sa number 1 is, bakit walang ligawan stage ang mga afam is dahil sa pagkakaiba ng kultura at tradisyon. Yes, mga pips, kasi tayo sa Pilipinas or tayong mga Pilipino, kumbaga, ano ba tawag doon? Nasanay tayo yung, na meron talagang ligawan stage na yung iba pa nga is, 'di ba, pumupunta dun sa bahay, humihingi naman ng permission dun sa parents ng babae. Pero sa mga afam, mga pips, walang ganun. Charot. <laughs> Manigas ka dyan, charot lang. Wala, depende kasi yan ha. Eh, like what I've said na sa pagkakaiba ng kultura at tradisyon. So kung medyo conservative ka na klaseng babae and gusto mo talagang magpaligaw, well, pwede mong sabihin, pwede mong i-introduce yung tradition at culture natin dun sa jowa mo. Para at least ma-adapt niya, mapag-aralan niya, at pwede niya itong mai-apply. Pero wag mo naman siyang pursigihin na dapat ganitong gawin mo. Wag kang maging demanding, wag kang maging dominant, mga pips ha. Lalo na kung hindi pa kayo nagkikitang dalawa. So isa yan sa posibleng dahilan kung bakit walang ligawan stage ang mga foreigner. Let's proceed na sa number 2. So sa number 2 naman, mga pips, is diretsahang pag-uusap. So sa mga afam kasi, mga pips, direct to the point sila. Just tell them what you want and they will figure it out. So ganun ang mga afam, mga pips. Hindi sila manghuhula, hindi sila magician <laughs> na pwede nilang i-magic kung ano yung nasa isip mo. Direct to the point sila. Sabihin mo kung ano nararamdaman mo, sabihin mo kung anong gusto mo. Wag yung kung galit ka sa kanya is mananahimik ka na lang, nako. Abutin kang one week, mga pips, manigas ka dyan. <laughs> Ganon ang mga foreigner. I don't know kung yung iba ha.
Kung yung ibang foreigner is ina-apply talaga nila yung ligawan stage. But I think mga 80% ata, mga pips, hindi lang ako sure. I think mga 80% is wala talagang ganun. Kasi nga, wala namang ganun sa ibang bansa, 'di ba? <laughs> Number 3. So isa din sa mga dahilan kung bakit walang ligawan stage ang mga afam is sa pagbabago na din siguro ng panahon, lalo ng mga Gen Z ngayon, yung ano, wala nang ligawan kasi sa ibang bansa, mga pips, sa ibang bansa, mga pips ha, yayain ka lang mag-coffee. <laughs> Basta yayain ka lang magkape, mga pips, ng mga afam, or offeran ka lang na bibilhan ka ng drink sa pag nasa <laughs> bar ka. Ibig sabihin nun, gusto ka nila, mga pips. Kapag sumama ka, and kapag napag-usapan nyo na yung mga bagay na yon, so automatic, sa next day na pagkikita nyo, hindi mo alam na kayo na palang dalawa. And dun na pala kayo, hindi siya matatawag na ligawan stage. Kumbaga, dun na pala kayo sa stage na mga 2 <laughs> days, after 2 days, nagkita kayong ulit. Doon na pala kayo sa stage na nagkagustuhan na kayong dalawa. And after 1 week, kayo na. Kumbaga, magic, ang bilis, <laughs> mga pips. Ganun sa mga afam, mga pips, wala silang sinasayang na oras kapag gusto nila ang isang babae. So, doon na tayo sa last part. Number 4 is kawalan ng formalidad or formality. What <laughs> formality talaga? So, sa ibang bansa kasi, or sa ilang bansa, or I don't know, basta mga western countries, mga pips ha, yung kawalan talaga ng formalidad, mga hindi official, hindi nila sasabihin na officially na liligawan kita, walang ganon, wala namang ganon, <laughs> mga pips. I don't know, basta yun, yun yung experience ko ha. Wala siya lang official na gano'n na sasabihin sa'yo na liligawan kita, pupunta ako sa bahay nyo, and mag-aasa ko ng permission sa parents mo. Walang ganon, mga pips ha. Yung sa kanila kasi is, kung napapansin nyo to ha, sa mga nakakausap nyo online, kung napapansin nyo to, sinasabi nila na gusto ka niya, pero magkaibigan lang kayo. Kasi sa kanila, mga pips, nagsta-start talaga sila, nagsisimula talaga sila sa magiging pagkakaibigan na magkakaibigan. Charot. <laughs> So, may ganun talaga mangyayari. Mostly sa mga afam is ganon. Nagsisimula sila sa magiging pagkaibigan hanggang paunti-unti nagkaka-develop yung feelings silang dalawa at yun, magiging kayo na. Kaya wag kang mag-expect talaga na super 100% na liligawan ka ng afam, mga pips, dahil magugulat ka na lang na kayo na pala at hindi mo lang alam.
Gulo-gulo!
So that's our vlog for today. I hope you give a thumbs up to this video and don't forget to subscribe to my channel again. This is Kate and I'm now signing off.